Hello guys, magandang buhay po. Sa mga nagtatanong po kung anong ginagamit ko, ito po, effective po ito. Ito yung bagong deliver ko na dumating na, bubuksan natin para makita nyo po. Sa lahat po ng mga nagtatanong, mga curious niyan, ayan na po. Ito, pakita ko sa inyo. Nabuksan na natin. Ito yung box.
Wow!
Ito yung box mga ka-viewer. Ayan, ECD Peeling Lotion. Okay po yan. Ngayon, titingnan natin yung laman yon guys, at ipapahid lang natin sa mukha yan mamaya. Okay po yan. Ito na yung box. Ayan. Ngayon, i-check out nyo lang po doon sa comment section, tsaka yung logo sa ibaba ng video ko. Tapos pag ginamit natin, pag ganyan-ganyan lang, oh, magkabilang mukha lang ang lalagyan natin mga viewer dito sa ECD Peeling Lotion. So buksan na po natin para makita ang laman. Ito po yung ECD Peeling Lotion na may toner pa.
Wow!
Saan ka pa? Ito pa yung sunblock, panangga sa araw.
Wow!
Sikat ng araw. At ito naman yung sabon ginagamit natin sa pagpaligo at saka paghilamos.
Wow!
O yan. Then maglagay tayo ng toner, lotion toner sa daliri at ipahid natin sa magkabilang pisngi. Magkakaroon to ng magandang epekto. So guys, yan, ito lamang po yung aking may share sa inyo dahil marami nagtatanong. So swabe po ito. Makikita nyo magandang epekto. So hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat. Lagay-lagay lang sa mukha. At check nyo lang po yung link sa baba.
Sana all.